Karong adlaw magluto diay ta ninyo og munggos. Kay lami naman pud mokaon og munggos karon, mga madam. Tara ug uban nimi ninyo kung saon namo ni pagluto karon. Asus, lami na pud kayo among kaon ani. Maayong adlaw. Alas 8 di sa buntag, mga madam, niadto ko sa balay ni mama.
Guys, nangadto mig Davao, guys. Hapon, guys.
Unya kani si Tanya nakita sa ko nga nagvideo-video, gusto po daw siya mag-vlog-vlog. Pag-abot nako diri sa balay, naabtan nako si mama na busy kayo ng laba. Unya naabtan nako si Mimi diri nga namahaw na, unya mamahaw na pud diay ko karon. Kani si Itom ba, pag magkaon mi gusto pud siya mokaon, mosalo sa amoa. Mao din na among sud-an, mga guys, beef loaf, nagluto si Mimi. Kaning sud-anan ni favorite jud kani ni Tanya. Nakauli na din ni sila gikan ni sila Davao nga nagvideo-video pa jud ni si Tanya. Takda ni sa kuan ning bataan ni ba. Wala ko kabalo nga nagvideo pud siya dira nya ako dira nagkaon. Mangaon diay ta ninyo, mga guys. Ambot unsa kaniyang ginistorya diri. Nagpa cute-cute pa ni siya diri sa kamera. Mamahaw sa day mi daan no bago mi magluto og munggos, mga guys, kay lat-an pa man to karon. Tamang-tama para unyang paniudto lata na ang munggos. Unya pag adto nako og kusina, nakakita ko og rambutan. Nahinog naman diay ning rambutan nila diri sa punuan. Lami kay ni nga rambutan, mga madam ko, kay maharlika gyud. Mao ni siya ang punuan oh. Sunod-sunod na pud among kaon ani ba kay sunod-sunod man gud ni siya magkahinog. Nindot kaayo, mga madam, kay nasa tugkaran jud ang punuan aning rambutan na. Unya taod-taod niabot si Lola. Nangita sa kuha kay kanang iya datong huramon tong map nako dito sa balay. Unya kani si Tanya nagsingit-singgit kay 0835 na daw ang oras. Magluto na daw mig munggos. Manguha sa mig kahoy, mga madam.
Hello guys, manguha mi og kanang kahoy ni Tanya. Hi! Hi dayon. <laughs> Manguha mi kahoy kay magkuan mi magluto. Basta man kahoy ninyo. Magluto mi og munggos for today's video. Asa man? Ah, dira di ay.
Manguha di mig mga kahoy, madam, kay among gamiton among isugnod unya. Karon dili mi mo gamit og butin para tipid mi. Dugay-dugay man lutuon ang munggos, mga madam, maong kahoy among gamiton. Karon diri ta magluto sa abuhan ni mama. Nindot kay magluto diri kay kahoy jud ang gamiton, wala jud gasto. Habang nanguha di ko dira kahoy, si Tanya kasi tan-aw sa kamera. Nagkatawa gani ko kay serious kay ko dira sa akong gitrabaho niya siya. Gidila-dilaan niya ang kamera, murag mga nananaw diri dila-dilaan sad niya. Kani si Pikachu iyaha jud ning ginapakita sa video. Gikan pag uli nila Davao, dili jud niya ni ipalaban si Pikachu kay ganahan siya gakos-gakos si Pikachu. Gusto na diay laban na ni mama si Pikachu pero si Tanya dili gyud mosugot.
Unya gi-arrange na din nato ng kahoy dira, mga madam ko, kay ato nang ibutang dito sa abuhan ni mama. Kay para masugdan na nato og lata ang atong munggos. Sayo nato lutuon karon kay para unya lata na atong munggos. Tamang-tama jud ni unya paniudto pag-abot ni Papa. Unya dili na ta ninyo magdugay kay ato na ning lutuon. Unya kani si Tanya magsunod-sunod na pud na sa ko aron. Abi namo dito mi magluto sa atubangan. Maong unang hakot namo sa kahoy gidala namo sa atubangan. Unya gidala na pud namo og balik paingon dito sa abuhan. Wala man gud namo nakita ang sugangan, maong dito na lang mi sa ubahan magluto. Pati din ang karahay amo pong gihakot dira ganina. Nakahalata na jud ko aning Tanya ba, sige jud nagsunod-sunod sa ako ganina pa. Gikapoy na ba ako lakaw-lakaw, siguro siya gikapoy na pud. <laughs> Ipakita din ako sa inyo ang akong gitanom na kangkong. Kato di ay nang liso akong gipalit, mga madam, nya nitubo na siya. Ingon ani day ang itsura sa kangkong pagagmay pa. Unya dili na mi kahulat kung modagko ni siya. Ang mga sakop pa naman ako diri kay hilig kay mga gulay, labi ni ning kangkong. Giganahan na pud ay tagtanom-tanom karon og gulay. Samtang kugihan pa ta karon, mananom gyud tag daghan. Kay maabtan na pud tag kalaay, tamad na pud kay ta molihok ana, mga madam ko. Niuli di kog balay ana kay gikuha na akong map kay gamiton daw ni Lola kay sakit daw kay iyahang balakang kasi duko-duko walay map. Unya kani si Tanya giganahan jud sunod-sunod sa kuha, pero ni ana siya moadto sa daw siya ila Lola. Ana pud ko, laag sa didto ka ila Lola ka, ubani sa si Lola didto kay malimpyo sa iyang balay. Karon kay ato na nang gigugasan ng kaldero, gibutangan nato og isa ka basong munggos. Igo na ni para sa mong tanan diri ang mga madam. Unya dili na ta magdugay-dugay, ato na nang kilisan ng munggos nato ron. Pasensya na di ay, mga guys, kay ngitngit diri adapit. Ikaduha din ako nagikilisan para matanggal tong mga patay niya na munggos. Murag daghan-daghan pug mga nang lutaw ani, mga guys. Unya i-ready na nato ni atong gikilisan nga munggos, mga guys, kay maghaling na pud ta karon. Unya, mga madam, sugdan na day nato no, maghaling na day ta ninyo. Nangita di ay ko og taklob sa Pepsi diri kung naa kay para dili lisod maghaling. Kahinumdum ko sa una kay maghaling ko diri kay maglagot ko pag di mo siga akong puspusan ang abuhan ni mama, aperte ang suko ni mama eh. Suko kasi mama sa kuha ato, mga guys, kay akong gipuspusan iyang abuhan. Kay ngano daw gipuspusan nako iyang abuhan, ana ko naglagot man ko kay dili man mohaling, dugay man kaayo mohaling. Samot nang mapaso ta sa taklob sa Pepsi. Sa una wala jud ko'y patient anang magaling-haling diri ba kasi siguro kato nga time kay basa siguro ang kahoy. Karon kay okay man kay mga uga man mga kahoy ni mama diri. Unya okay na, mga madam, ato na nang ibutang atong kaldero ron para malata na ning munggos nato. Murag daghan-daghan jud ni atong lutuon karon. Sakto kaayo kay nanghurna si Papa, naa siya lami nga sudan unya. Gana kay iyang kaon labi nag naay gulay na munggos. Pero bisag naay gulay, mga madam, mangita gyapon naglaming sudan. Moadto na sila ni mama sa karinderya kay mopalit og laming sudan. Gusto man na siya, mga madam, og kanang nay sabaw-sabaw. Pero ganahan naman siguro siya sa munggos kay sabawan man ni nato. Unya, mga madam, ato na ning itak-ang ni atong munggos para maluto na ni nato.
Pasensya na din mo sa kaldero ni mama kay daghan kay nag-uling. Naguba man gud na iyang abuhan dira, maong napunog uling ang kaldero. Unya wala na pod siya time kay sobra sa kabisi sa gulayan. Daghan na gani kay labhonon kay sobra ka busy. Unya mga guys, hulaton na lang nato ni atong munggos na mubukal. Gidungagan din nako ng kahoy para kusog mo siga. Niadto day ko diri la mama, nagtan-aw sa ilahan ni Mimi naglaba. Maayo kay naa si Mimi, gitabangan si mama og laba. Pila na daw ka adlaw na ilang bulingon wala pa daw nalabhan, mao nang gilabhan nila karon. Niadto day ko diri kay manguha na kog tinangkong ug mga dahon-dahon. Diari day ko nanguha sa mga bag-o na akong gitanom. Diari dinhi sa akong gipuy-an nga balay. Bag-o ra ganayin ako ning gitanom, nangudlot na dayon. Udlotan diay nako ni para molabong na pud siya. Diri dati sa likod daghan dinig tanom nga tinangkong diri. Ning abot man akong auntie, mao to gilimpisa niya. Kay pagkakita niya bagnot na kay diri ang likod. Naluoy siya nako kay basig puy-an na daw kog bitin diri. Nananghid siya nako na pamutlon ba daw tong mga galay diri sa likod. Kay para mahinluan ang likod, ning uol ako sa iya ha pirmi. Pagtan-aw nako sa likod hasta nang hinlua. Unya nagmahay ko pati ang mga talbo sa kamote ug ang tinangkong kay gipangputol. Pero okay lang mga madam kay magtanom na pud tag balik. Kaning mga udlot sa kamote ug tinangkong dali ra man manubo. Kay sinipag naman pud ta, nagplano na pud kog tamnan na pud ni diri gulay. Daghan day kog mga tanom diri dati na mga gulay. Wala na ko naka-harvest, maong sila auntie na lang akong ginapakuha. Gilaay na sad ko, unya busy pud ko sa akong trabaho. Nahuman na day tagkuha og tinangkong og talbos sa kamote, ato na dining hagpatan. Daghan-daghan sa tag nakuhang tinangkong ani, lami kay jud ni isagol sa munggos. Nindot kaning magtanom ka para naa kay magulay. Mao ni kanindot pag naa ka diri sa probinsya. Kay pwede ra ka magtanom og gulay pag gusto nimo. Unya kung dili pud ka gusto mo tanom, daghan pug mapalit na gulay. Kay daghan mag mga kugihan magtanom diri. Unya ako ni din ang gihagpatan ang kamunggay. Si mama na din nagkuha ang kamunggay didto sa may gulayan. Nya nabukal na din ang munggos nga atong gilat-an. Taod-taod ani mohumok na din ni atong munggos na atong gilat-an. Gibanatan din ako nagsugnod karon ng kalayo para dali ra mohumok ang munggos. Unya gihagpatan na pod nato ng batong nagikuha ni mama sa batungan. Wala day sila ka-harvest gahapon kay nanglakaw silag Davao. Unya wala pod sila naka-harvest ganina kay daghan silag labhonon. Niana day si mama na ugma na lang daw sila mag-harvest og batong. Gusto unta ko mosayog mata para makatabang sa ilaha og harvest sa batong. Unya ugma kay mag-prepare man ta mga madam kay naa man tay customer. Bisag dili ta katabang og harvest sa gulay, basta maningkamot lang tagluto diri sa ilaha for lunch. Nahumok na nagdali atong munggos, ato na rin sugdan ni atong iluto karon. Painit na ang karahay tapos gilunod nato ang mantika.
Unya prituhon na nato ang dilis na gipapalit nato kang Mimi ganina. Hapit pa nako nalimtan ang dilis ganina. Maayo kay nakahinumdom ko sa subak. Mao to nagpasugo na lang ko kang Mimi ganina. Unya nalunod na nato ng bulinaw, ato na siyang ukay-ukayon. Lahi din na yung maluto nako karon kaysa dati na akong luto na munggos. Unya ilunod sa din nato ni atong sibuyas bombay. Wala na day mi nag-apil og ahos kay di man ganahan si Papa nay ahos. Unya pagkahuman ato na day ilunod ni atong gilat-an na munggos ganina. Naghinay-hinay lang day ko dira, mga madam ko, kay astang inita. Naghinay-hinay lang ko dira basig malaswaan ta pareha ni mama sa una. Halos isa pod siya ka bulan nagagwanta sa iyahang paso. Nayab-an og sabaw sa gulay ang iyang paa ug iyang mga tiil. Maong ganina habang nagaluto ko ginatan-aw jud ko niya. Bisag dako na ka, ang care sa inahan naa gihapon. Ato na din nang gilunod ang munggos, unya ato na nang giukay-ukay. Unya pagtaod-taod nibukal na din ang ato ang munggos. Nagdali na di kog luto ani, mga madam, kay paingon na si Papa. Unya ilunod din nato niya ang ato ang batong. Ukay-ukayon na pod din nato ni, mga madam. Ato din ning dungagag tubig kay naghubas na siya. Lami ni sa munggos kung daghan jud og sabaw. Sa Manila nako nga luto ani, lahi ang pagkaluto. Naay daghang kamatis na hinog, butangan og talbos sa ampalaya og naa pa juy chicharon. Pwede man nako to sundugon og luto, pero kung unsa ray available diri mao ra to among lutoon. Unya magbutang na day ta diri og pangpalasa, mga madam, para mas molami jud ni ang atong luto nga munggos. Gibutangan po diay nako ni ganina og asin. Pagdungagan nimo og tubig, dungagi lag asin. Ilunod diay nato ning gamay nato nga talong. Kuha ra nako ng talong dito sa likod sa akong balay. Unya ilunod din nato ni mga dahon-dahon. Ikaduha din nako ni gibanlawan ning mga dahon-dahon. Lami kaayo ang munggos nimo pag may mga dahon-dahon. Isabay na pod nato ni atong gihagpat na kamunggay ganina.
Unya dali ra ni mahumok atong dahon-dahon, mga guys. Taod-taod ani haunon na nato ni. Unya ukay-ukayon sa day nato na kadali. Tilawan pa day nato na ano kung lami na ba natong luto ron. Ay sus, kalami jud ikaog daghan na kanon ani. Lami kaayo. Maong dili gyud ta mamayat ani, mga guys. Nya hinay-hinay nato nigaon ni atong giluto no. Giukay-ukay lang nako siya kadali. Na, kita mo ani, mga guys. Lami pud din siya sagulan og isda nga pinirito. Pag human din nako og luto, niadto ko sa akong balay. Nagrelax ako kadali, nagipa-electric fan, naglingkod-lingkod, nag-Facebook sa. Unya si Ate Nalin gikan day sa balay ni Mama. Wala pa naman ko nakalain og munggos nga akong giluto. Maong gidal-an na lang pud ko niya og sud-an nga diri na mi mangaon. Mangaon dito ninyo, mga guys. Naa poy dala si Ate Nalin kanon og sud-an nila sa balay nila. Lami kay nimo kaon kung daghan mo. Ganahan kay ko mokaon pag daghan mi magsabay. Hangtod diri na lang, mga guys. Bye.